Pa-therapy today, sir.
Yung mga ano,
Lower back. Ano po nangyari dyan?
bigla na po, bigla na lang po um, ano, pumutok pa.
Pumutok. Anong ginagawa niyo that time? Nung uh, nag...
Bigla yung ano sir, ng ahon ng chicharia sa trabaho ko.
Uh, hmm?
Pag-itsa ko, bigla na lang siyang pumutok. Tapos, yun na.
Wala nun? Masakit na. Masakit na lower back. Taon na po ito? Ilang taon na?
Taon.
Habang nakataas po yun, may nararamdaman ko masakit dito.
Meron.
Saan po? Turo?
Sa maybe.
Dito. Kung i-rate ko yung one to ten, gaano kasakit yan?
Mga eight.
Masakit? Saan po? Doon pa rin kasi. Tsaka dito, ito, masakit. Dito. At saka dito. Gaano kasakit mo na?
Eight, sir.
eight dito. Tapos dito.
Ito, mga nine.
nine. Ano sakit? Saan? Sa, gaano kasakit yun?
Ten, sir.
ten. Yung sakit? Saan? Dito. Ano masakit?
Ten din, sir.
ten. Hmm. May masakit ba sa lower back?
Meron, sir.
Turo? Kung saan? Gaano kasakit din?
Ano, ten.
ten. Then po na. May masakit po ba dito?
Mga meron.
Saan? Turo? Dito? Saan masakit?
Mga ten, sir.
ten dates yan. Dito. May masakit? Saan? Gaano masakit yun?
Mga eight.
eight. Okay, meron ulit ako. May masakit?
Ah, eight.
Saan? Dito lang.
Ano, medyo wala na.
Kung wala na akong i-rate ng one to ten.
Mga six pa.
six. Dito sa kabila. Number three.
Mga three.
Good. Good. Last one. Habang niro-rotate ko ito, sabi mo kanina, may number six na pain. Ngayon po.
Ah, wala na, sir.
Dito sa kabila, number three.
Wala.
Okay. So, okay, last one.
Oh.
Good. Tingnan. Sabi mo kanina, habang nakataas ang kamay mo, meron kang naramdaman na number eight na pain dito. Ngayon po, kamusta?
Wala.
Wala. Good. Good. Sabi mo kanina, merong number nine na pain dito at number eight naman dito.
Wala.
Wala parehas? Okay, good. Sabi mo po kanina, merong number ten na masakit dito.
Wala.
Sa kabila. Number ten na masakit dito naman sa kanan.
Wala na, sir.
Wala din. Sabi mo kanina merong number ten na pain.
Hmm.
Ngayon, wala. Okay. Number ten na masakit.
Wala.
Wala. Okay, good. Number eight na masakit. Sa kabila.
Number eight na masakit. Sige. Kamusta po ang pakiramdam mo after ng therapy?
O, ano po, mas nakahinga na nung maluwag-luwag, hindi, wala nang masyadong masakit sa ano.
Okay. Nararamdaman mo masakit kanina. Kamusta?
Wala na. Pagdating po namin dito kanina, iniinda ko pa siya. Ngayon, wala na.
Ngayon, wala na. Sige. After po nito, kayo